Napakatulis pala ito.
Oo. See? Nabuo na. Kunti na lang. Maibabalik na at malalagyan ng paa para magiging kama na. Ayan na, mga busing. Pagkatapos ko dinismantil yung isang bench, at ito yung ginawa kong single bed. Ayan. Buo na yung mga paa niya. For assembling na lang siya. Naka-ready na siya. Tatayo ko na yun mamaya-maya. At may paa na yan. Patitibayin ko na lang kung ano yung ititibay kong uh, mga kahoy-kahoy dyan. Kailangan ito kasi D I Y. Diba? Yan mga busing, buo na. Maya-maya, makabit na yan yung foam na yan. Mga busing, tinapalan ko lang yung ano. Ito kasi mga kulang-kulang eh. Yan, tinapalan ko lang siya ng ano, para maganda pagdikit mamaya. Nilagyan ko lang siya ng no more nail. Pagka natuyo na yan, saka ko siya lagyan ng pako bago pakuan sa gilid-gilid. Yan na yan, final na yung paa niyan. Yan. Kasi kulang-kulang eh. Kaya nilagyan ko na lang siya ng ano para magpantay yung gilid. Kaya D I Y. Ito na mga bossing. Ayan na. Nalagyan ko na siya ng paa. So ibabaliktad ko na yan maya-maya pagka tumigas-tigas na yung uh, stick wheel maya-maya para maganda yung kapit. Uh, ayan. Ayan mga busing, babaliktad ko na yan mamaya para lalagyan na na, pipiliin ko lang ng ganito. Papalakpal ako lang siya, hindi siya susulit para lang na paglapat ng foam hindi ka maano sa ilalim. May mga distance dyan siya. Ito ay ginawa ko to para kay Dong Lito Lucero pagka siya ay pumupunta dito sa bahay ni insan kong Ima Linda Almasin Magsayo. Kaya ito po yung D I Y ko dito everyday kasi as of now, jobless po ako, kaya uh, dito na lang muna ako magtambay. At least may nagagawa ko sa araw-araw at the same time at mapapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko araw-araw. Kaya mga busing, watch and like and comment. Always watch the video. Maraming salamat. Mamaya-maya, tapos na yan. Ito mga busing, pinuporma ko lang, wala pa man pako yan. Tinitignan ko kung magkasya yung mga materials. So, okay naman. Kasya naman siya. So, yan na. Final na yan. So, i-arrange ko na lang magpantay-pantay siya. Kasi, mayroong mababa, mayroong mataas. So, kailangan natin ipantay siya.
So, yan na yan. Final na. Katatapos ko lang magpako at naiayos na. Naiayos ko na lahat. Ayan. Mayroon ng single bed. Ngayon, ang kulang nito ay pintura. Pinturahan ito. Mag-mix ako ng mga pintura dito. Maraming mga pintura eh. Kaya, mimix ko yan para dito. Para bukas, ito, pipinturahan ko na ito. Ilagay ko na yan dito at linisin na maigi at yung electrical, itap ko na para magkaroon ng magkaroon ng outlet. Yan. Yan, pininturahan na ng black. Yung ilalim, pero yung ibabaw, ah, iba. Kaya yan lang ang uh, pundo sa ilalim. Ito na mga busing. Yan. Natapkot na ang ilalim. So, itataob na namin para mapinturahan naman sa ibabaw. Bukas. Ah, may kabit na yan sa loob. Ah, ito, iti, itataob na namin para finish. O, ito na yung top. O, itatapkot namin ngayon, ipipinish. Yan. For final painting, ang ating engineer, oh, civil engineer Gwen Magsayo. Yan, oh. Kita mo naman. Oh, for the record yan. Siya yung nagpipinis top coat sa sa taas. Mamaya makikita na ninyo yan. Ang galing magpintura, oh. Pwede na sa architecture to.
Civil nga <laughs> sa architecture naman.
Helmet, helmet. Oh, kailangan safety. Na, ito na mga busing, ang final paint ng frame bed. Yan, ayun oh, super ganda. Quality quality. Ito na naman ang nagawa maghapon. Nakagawa na naman kami ng kabutihan. Ito ay para sa lahat. Yan mga busing, yan. Yan, galing sa scrap, nabuo ng bed frame. Kaya ito mga busing. O yan. Yan ang makeover. Kaya please like and share. Always watching my video, Triple E Vlogs. Yan mga busing. Final. Bukas, may lagay na yan sa loob ng kwarto. Yan. Ayan na, busing. Makabit na yung foam na yan. Dito, may patong na yan bukas. Yan.